Gabi po sa inyong lahat. So, mag-ingat po tayo, mga idol, ha. Andito naman si The Explorer Vlog. Mag-real talk po tayo ngayon. So, bago ko po umpisahan yung real talk natin, so mag-ingat po tayong lahat kasi may bagyo dito sa Pilipinas. Lalo na po yung nakatira sa tabing ilog, dagat, tapos sa mga bundok. Kasi kami dito sa bundok kami, mga idol. Yung abalahan namin yung hangin, pag malakas yung hangin kasi marami mga punong kahoy tsaka yung mga niyog. Tapos tabi kami ng ilog, yung ilog namin dito, madaling bumaha kapag may ulan. So mag-ingat po tayo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon, wala akong mamukbang, mga idol, kaya mag-real talk muna tayo. So pakinggan nyo, mga idol, kung tama ito or hindi. So bago ko umpisan, mga idol, so huwag nyo kalimutan i-follow, like, and share si The Explorer Vlog para po makarating ako sa saang sulok ng mundo. Para sumikat po tayo, mga idol, joke char. Umaasa pa rin sa magulang. Nung bata na nga tayo, inalagaan na nga tayo ng ating mga magulang. Tapos ngayon pag tumanda na, umaasa pa rin tayo. Di ba? Atay, uy, lisuda magtagalog ko, uy. Dati kasi, mga idol, yung mga bata nung 1960s, 70, 80, yung libangan namin noon ay ano lang, maglaro kami ng ano, kariton, patidlata, tubig cover, kanang unsa na unsa tawag kanang sa Bisaya, kanang syatong, ginamos-ginamos, ayan, di ko alam sa Tagalog niyan, yung ginamos-ginamos, bagong bagoong. And <clears throat> yung pag ano, mga idol, pag sa tingin natin, marunong na tayo maghanap ng trabaho, maghanap tayo ng trabaho, mga idol, kasi yung mga magulang natin, nung bata pa tayo, nalagaan tayo ng mabuti, binigyan pa tayo ng baon, pinaghandaan tayo ng pagkain, tapos ngayon, tumigas na yung mga ulo, ay na makinig. Pag-utusan mo ang tamad na dahil po sa new generation ngayon, mga idol, na may internet, para na-addict na sa mga online games, ganon. Pati nga yung bata, mga idol, na hindi pa nakapagsalita, marunong na mag ano eh, marunong na magtuslok-tuslok sa cellphone eh. Di ba? Totoo naman 'yan. So kapag sa tingin natin, hindi kaya sa magulang natin na pag-aralin tayo ng ano, high school or kolehiyo, so maghanap tayo ng paraan upang makapagtapos. Pwede mag-working student. Maganda talaga makapagtapos kasi yung sahod medyo mataas-taas para makatulong tayo sa ating mga magulang. Dapat ganon, maghanap ng paraan. Huwag pilitin mag-aral na hindi kaya sa mga magulang. Tapos manghingi kayo, pang ano lang sa bisyo nyo. Kunwari lang kayo na may project, na project sa school, tapos i-ano nyo lang, ilakwatsa, bisyo, inom, sigarilyo, gala dito, gala doon. Tapos kawawa naman yung mga magulang natin, mga idol. Lalo na ngayon, mahirap eh. Kung may pera ka 1,000, parang ano na lang, 100. Kapag makatanggap ka ng sahod, kinabukasan wala na, ubos na. Kasi bayad sa utang, bye.